Araw sa inyong lahat. Sa aking paglalakad, nakatuklas ako ng isang higanting punong kahoy na nakatanaw pansin sa akin na akin itong sinuring maigi. Binidyuhan ko kung anong uri ng kahoy ito. Napansin ko na may malaking butas din sa ilalim ng kahoy. Sa gitna ng kahoy na ito, nagtataka ako kung bakit nagkaroon ito ng malaking butas. Kaya napag-isipan ko na i-video ang punong kahoy na ito para inyong makita kung ano ang suggestion ninyo kung bakit ganito yung uri ng kahoy na ito. Akin siyang binidyuhan dito sa ilalim. Makikita po natin ang malaking butas sa ilalim ng malaking kahoy na ito. Ayan po yung ilalim, mga kababayan, sa ilalim ng kahoy. Makikita ninyo na katakataka kung ano ang mayroon sa kahoy na ito. Itong puno na ito ay panahon pa ito ng mga Hapon, mga kababayan. Siguro nasa 100 taon na ito o 200 taon, mga kababayan. Kaya ang puno na ito ay katakataka, kitang-kita ang ilalim kung ano ang kung bakit nagkaganito ang punong ito ng kahoy, mga kababayan. Ayun yung ilalim. Hindi ko na gaanong pinasok ang pag-video dahil iniisip ko baka may makamandag na hayop sa loob ng butas ng higanting kahoy ito, mga kababayan. Ayan ho siya, mga kababayan, ang ilalim ng kahoy na ito. Ayan, mga kababayan. Makikita ninyo na ganito yung kalaki ang punong kahoy na yan. Medyo nilulumot na at kinakapitan na siya ng mga uri ng halamang gubat. Ganyan ho siya kalaki, mga kababayan, ang higanting punong kahoy dito sa bundok na ito na aking nadaanan. Ayan ho siya, mga kababayan, napakalaking puno.